Bantay sarado umano ang mga pulis sa tinutuluyang hotel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Hong Kong sa gitna ng mga espekulasyon na inilabas na ng International Criminal Court o I C C ang arrest warrant para sa kanya. Isang elite unit ng mga pulis ang sinasabing nakatutok sa Park Lane Hong Kong Hotel. Lumipad si Duterte patungong Hong Kong nitong Biyernes, March eight. Ayon sa kanyang kampo, para ito sa isang pagtitipon ng overseas Filipino workers bilang bahagi ng kampanya ng Partido Demokratiko Pilipino Laban para sa paparating na eleksyon. Naganap ang pagtitipon nitong linggo, March nine sa Southern Stadium kung saan dumalo rin ang anak ni Duterte na si Vice President Sara Duterte. Pero ayon sa China Foreign Ministry Commissioner's Office sa Hong Kong, base sa ulat ng International News Agency na Reuters, ang pagbisita ni Duterte ay isang pribadong bakasyon. Ayon sa iba pang ulat, kasama rin niya sa Hong Kong ang kanyang common law wife na si Honeylet Avanceña at anak nila na si Kitty Duterte. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang Hong Kong Security Bureau at Hong Kong Police hinggil sa seguridad. Pinabulaanan din ng kampo ni Duterte na pumunta siya sa Hong Kong upang takasan ang arrest warrant ng I C C. Hindi miyembro ng I C C ang Hong Kong. Inaasahang uuwi sa Pilipinas si Duterte sa Martes, March eleven. Sinabi ng Malacañang na wala pa itong natatanggap na opisyal na komunikasyon ukol sa arrest warrant ng I C C laban kay Duterte. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.